Yan, good morning, good morning po. Dito kami sa sa bahay ni Lola Nida. Ayan, hinihingi po ng ating kabarangay na si Mar Propugo na makuha ng video yung kanyang kalagayan dito.
Si Ate Queen. Opo. Kagawad po.
<clears throat>
Kaya kasani karga o pagkuhan karabaw. Kabayo.
Hmm. Maganda sana kung nandito di nakita natin yung kalagayan ni Lola Nida.
Sani boy.
Ah, ayan pala.
Sana ka pala.
Ayan.
Narisik kami ni Kapitan. May kon lang, sadya lang.
Ayan po.
Bait yung aso mo, hindi haptok. <laughs>
Baka ibang bait yan ah.
Tagal na po yan.
Ayan po, dito kami sa bahay ni Lola Nida. So yan, yan, yan ang kapatid ni ano.
Nasaan si...
Nari po.
Tara, gawad. Kaya,
Tulog pa.
Ha?
Tulog pa po.
Ano pa?
aming uh, ano lang, documents.
Hmm. Mapasok kami.
Hmm.
Pasok po tayo sa bahay ni Lola Nida.
Sira na.
Hindi mo.
Ah, madilim. Wala kaya ilaw dito?
Wala lang kurente.
Ha? Ah, walang
Walang kurente kagabi.
Ay, brown out.
kuryente. Mm-mm.
Brown out.
Brown out po kagabi.
Ayan po ang kalagayan ni Lola. Ano nga pangalan?
Sinila.
Sinaida.
Sinaida. Sinaida.
Ano, Sinaida nga pala. Tunay na pangalan.
Bilyar din ang apelyido.
Beliar.
Bilyar ano? Tita!
Asawa niya na si Pandakan. Nyo. O, kung saan naro lupalop yun.
Mm. Siya po ay uh, uh, hindi malabo na paningin. Hindi nakakita.
Lola ni daw at si kanya.
Ito yung kanyang kalagayan dito.
Ate, ahin mo na kagawa niya. Kap yan.
Uh, Tia Nida.
Hmm.
Uh.
Ito lang, kumot.
Ba't wala siyang kumot?
Ayaw, ayaw kumot.
Uh.
Ah, mainit ang kanyang
Tita! Nakabangon naman siya.
Bangon!
kakabangon siya.
Uh.
Kakabangon po yan. Eh, di hindi lang maka...
Mm.
Lakad ng malang tungkod.
Ayan po ang kalagayan niyan, paring uh, Mar Propugo. Ayan.
Yan, sana ay mga mabigyan ng uh, tulong ng ating uh, uh, kababayan, kabarangay Mar Propogo.
Ah, hindi na maka... Kanya.
Yan. Itong kanyang uh, kapatid. Yan. Kuya Sunny.
Hindi pala.